Hoy, pare, magandang gabi. Napadaan ako. Eh, Kapitan, ano yung dala-dala mo? Ha? Eh, kasi yung rider dumaan sa barangay hall. Eh, nagtanong-tanong kung kilala daw ba yung pangalan na Rodolfo. Eh, alam ko eh, kayo, kilalang kilala kita eh. Kaya, ako na mismo, kinuha ko na yung deliver niya at binayaran ko. Bayad na ito, pare. Ayun oh. Bayad na yan, pare. Deliver? Kailan ka pa naging delivery? Eh, siyempre, ganito ako ka, bait ako, kapitan pare. Kaya, yung mga ano mo, hanggat sa makakaya ko, pagsilbihan ko talaga kayo. At tulad nitong order nyo, ako na mismo ang kumuha. Kasi para hindi na sa- kayo mahirapan at door to door ko nang ihatid dito. Ah, talaga? Tapos ito, bayad na yan, oh. Ayan. Kaya wala ka nang problemahin. Teka lang, Kapitan. Nanibago ako sa iyo, ah. Kasi, naalala mo yung pumunta ako sa barangay hall. Nanghingi ako ng ano, pandagdag sa, pam, naghingi ako sa pandagdag sa requirements. Kahit pang ano man lang, kasi di ba sabi mo, mabilis kinapitan. Pumunta ako sa barangay, nanghingi ako ng pandagdag sa requirements. Ang sabi niyo, hindi naman kayo tumatay ng pera para manghingi ako sa inyo. Grabe ka man, pare. Baka ano, hindi, hindi ko matandaan yan, pare. Makaka, nakakalimutan ko yun. Makakalimutan ko. Pasensya ka na, pare. Kasi, alam mo naman, medyo